Oh, ayan. I love you the light. Magtanim kami ng kamatis.
At di ko akalain na ang buto ng kamatis na tinapon ko dito sa paso ay tutubo ng ganito kadami.
Ayan guys, ang kamatis na kailangan namin ilipat sa garden ni sister.
Ayan sila oh.
Ang dami nila oh. Oh, ayan. I love you the light. Magtanim kami ng kamatis.
Sa garden ni sister itanim ang mga punla ng kamatis kasi wala naman akong garden.
Ito siya. Itanim natin. Madami pa to oh. Ayan oh.
Hanap ako ng ibang plastic para
Tanim natin. Ah, siguro doble-doblehin na lang natin itong tanim. Para matanim na to lahat. Dito ah, dugol-dugulon lang ni. Dugol-dugol og tanom. Kasi bahala na si Batman ito.
Parating na kasi ang summer kaya oras na para magtanim. Kaya sana maraming bunga. Nalaala ko pang mama ko noon kapag siya magtanim, maraming mga lihi-lihi para daw dumami ang bunga. Pero ako, basta ko na lang itinanim, bahala na. Basta lang maitanim. Titingnan na lang natin kung marami tayong ma-harvest nito.
Pisto tayo, pisto.
Sana dili ni panganon sa slack. Ba, daghan ko mga plant nga gipangaon ra.
Yeah. Dito na lang tayo babawi sa kamatis. <laughs>
Ako ning saguran unya og kuan. Tihin slack.
Madami pa. Dito sa gilid pa rin pa.
Thank you for watching.
Dito sa gilid ng patatas. Sa gilid ng patatas.